So guys, meron nagpadala sa akin ng isang regalo. Pero hindi ko alam kung ano itong nasa loob. Ngayon, titingnan natin at bubuksan natin kung ano yung nasa loob. Kinakabahan ako baka kung ano na to ah. Hindi kaya inodoro to o arenola? So, check natin kung ano yung nasa loob. Yan. Unbox natin. Hirap naman tanggalin ng ano nito, plastic nito, di ba yan? Ay, no. Mapurol na tong ano ko ah. Kinakalawang na kasi. Yan. Ayan natin. Sana naman na <clears throat> hindi masama ang nasa loob nito. Kaya alaman natin kung ano to. Pagbukas natin syempre. Okay. So, paano ba ito? Hindi kaya maliit na air condition to? <laughs> Ang daming karton. Uy! Ay, ito pala siya. Tingnan nyo guys. Helmet pala naman eh. Okay. Ayun, may nagpadala sa akin. Regalo raw to sa akin eh.
Wow.
Mukha namang okay. Tingnan natin. Ayan. Ayun guys. So, bagong helmet. Alright.
Nice.
Ayaw magpatanggal ah. Diba? Double visor siya oh. May visor na rito, may visor pa rito. Salamin no. Okay ah.
So nice.
Mukhang okay naman siya. Salamat sa nagpadala. Karoon ako ng isang panibagong helmet. So may ICC naman siya. Wow! Okay. So maganda naman. Kita nyo guys. So okay, thank you guys. Salamat sa nagpadala. Bye!